Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Sa Stoicism, may apat na virtues. At isa rito yung virtue of justice. At magbibigay ako ng pahapyaw tungkol sa virtue of justice, no. At marami na akong videos na nai-upload tungkol dito. At bilang karagdagan, no, gusto kong i-tackle yung tungkol sa immediate na no, na pag-achieve nito, no. Kasi ang pagkakaalam natin kasi sa justice ay nagaganap lang kapag may judgment na yung husgado. Pero hindi ganun nagwo-work ang justice na tinutukoy ng mga Stoics, no? Kasi ang justice, kahit wala pa yung disenyo na yan na mayroong Korte Suprema, na mayroong judge, na may hearing, kahit wala pa yung social contract na yan, ang kalikasan ay meron na niyan, no? Gumagana na yan. At yung judgment ay immediate, no? Therefore, yung kaparusahan sa gumawa ng pagkakamali, immediate din 'yon, no? Hindi lang no, minsan hindi lang talaga nararamdaman at sa bandang huli lang yung impact, no? Pero parang sakit kasi yan eh, na kapag ikaw ay hindi ka no, hindi ka naging maayos sa katawan mo, hindi maganda ang ano mo, regimen, lifestyle o pagkain, hindi immediate yung ano, yung ay hindi mo agad mararamdaman. Immediate yung ano, yung consequence, pero hindi mo agad mararamdaman. Pero hindi mo alam, nandoon na sa katawan mo yung ano, yung naaabuso na. Pero pagdating ng araw, babagsak yung katawan mo. Parang ganon. So, yun yung hustisya na natatamasa natin o I mean na nakukuha natin, no. So, pag may mali kang ginawa sa katawan mo, Time will come na mararamdaman mo yung pagkakamali mo sa katawan. Pero naganap na yung parusa dun sa pagkakamali mo sa katawan, doon pa lang sa akto mo, no, ng pagkakamali. Nagkataon lang na hindi mo kagad nararamdaman. So hindi yung ano, hindi yung pakiramdam ang talagang ano, ang talagang tampok doon sa hustisya, kundi yung tadhana mo. So, kung gumawa ka ng mali sa katawan mo, doon sa oras na paggawa mo ng pagkakamali, nakatadhana ka na na magdusa. At hindi ka man magdusa nung time na yon, magdudusa ka. So, yun yung hustisya, di ba? Kaya, isa sa ano, no, isa sa rule, isa sa mga rules pala, na pwede nating masabing gumagana kahit wala pa yung mga invented rules na ginagamit sa mga korte o mga laws or batas na ginawa ng tao. Isa sa mga rules na gumagana sa ano, no, sa aspeto ng hustisya ay yung golden rule, no? Yung golden rule na wag mong gawin sa iyong kapwa ang ayaw mong gawin ng kapwa mo sa iyo. Or vice versa, no? Na gawin mo sa kapwa mo yung gusto mong gawin ng kapwa mo sa iyo. Gumagana yon. At hindi invented na ano yun, no? Yung golden rule na yun, hindi invented na law, kundi ano, discovered na ano, or articulated, yung articulate na laws of nature yun. So, kaya may i-share ako rito na ano, no, sinabi ni Marcus Aurelius. No? Sabi ni Marcus Aurelius, "The person who does wrong does wrong to themselves. The unjust person is unjust to themselves, making themselves evil." So, <coughs> Yun yung immediacy, yung pagiging immediate ng ano, no, ng hustisya. Sa halimbawa sa justice system natin, no, meron tinatawag na a suspect is parang considered innocent until proven guilty. So ang magsasabi lang diyan na evil yung suspect eh yung ano, yung husgado o yung judge, no, kapag ka natapos na lahat. Pero dito sa sinabi ni Marcus Aurelius, no, yung sinabi dito na the unjust person is unjust to themselves, making themselves evil. No? So, evil ka na kapag ka gumawa ka ng evil, kahit walang nagsasabing evil. So, evil ka, no? So, ibig sabihin, hindi importante dito yung mata. Hindi importante yung mata nung ibang tao na nakakakita sa'yo na evil ka. Kahit walang nakakakita sa'yo, evil ka. At may makukuha kang consequence dun. Kasi unang-una, ikaw yung nakakakita ng at nakakaalam ng ginawa mo. At ikaw ang nakakaalam <clears throat> kung tama o mali ang ginagawa mo. At kung alam mong mali yung ginawa mo, yung konsensya mo, di ba? Yun ang magpapahirap sa'yo. At ngayon, kung hindi mo alam yung ginagawa mo at hindi ka na konsensya ron, yung consequence nung ginawa mo ang magha-hunt sa'yo. Sige, example. Yung nang ano no, nang gahasa ka, no, o nang rape ka, di ba? So, ang nakakaalam nun, ikaw at yung ni-rape mo. So, yung ni-rape mo, hiyang-hiya yan sa mga tao. Pero wala siyang ginawang kasalanan, di ba? Pero, ikaw, hindi ka hiyang-hiya. Pero kung titignan mo, kung pupunta ka sa kalagayan ng iba, or if you ano no, put yourself in someone else's shoes, doon sa makakakita or makakaalam nung ginawa mo, Ikaw yung nakakahiya. So ngayon, kung hindi ka nahihiya at di mo alam na mali ang ginawa mo, mararamdaman mo yon sa paningin ng ibang tao sa'yo. Kung makalusot ka man at hindi ka parusahan physically, no, ng mga tao, eh, yung paghuhusga sa'yo ng mga tao, ang magbibigay sa'yo ng ano, ng balik sa hindi magandang ginawa mo. Kung hindi man, kung wala mang nakaalam, yung behavior mo na ano, no, na ibig sabihin, the fact na inalaw mo yung sarili mo, ibig sabihin, you're heading towards disaster, no? Hindi ka dadalhin nito sa ano, no, sa maganda, kundi sa kapahamakan mo. Time will come, no? Time will come. Ikapapahamak mo yung maling ginagawa mo. Kasi, ano eh, lahat ng maling gawain natin talaga, may balik. So, especially kapag gumawa ka ng ano, kapag, halimbawa, no, alam mo yung sinasabi ko na yung pag nagnakaw ka ng ano, no, ng maliit na, halimbawa, nagnakaw ka ng prutas, no? Susunod niyan, magnanakaw ka na ng pera, no? Pag nagnakaw ka ng piso, susunod niyan, 10 piso, susunod niyan, 100, susunod niyan, libo-libo na nanakawin mo. So, ganun din yon, no? Kapag nagnasa ka sa pamamagitan ng may pagnanasang paningin, no? Susunod niyan, mga ano ka na, manyanyansing ka na. Susunod niyan, manggagahasa ka na. So, ganun yun eh. Magiging ano mo yun, magiging, I mean, mahuhulog ka sa kumunoy. Kaya kahit wala nakakakita, dadalhin ka niyan sa hindi maganda nung ginagawa mo, ha. So, kaya ano, kaya, sino ba ang napapahamak? Oo, merong ibang napapahamak, pero ang totoong napapahamak dito, ang totoong nalalagay sa evil, ay yung gumawa ng evil. Therefore, nagiging evil. So, ikaw din, kung ikaw ay ang tawag ito, ikaw ay makasalanan. So, talagang talagang deserve mo kung ano yung dapat maranasan ng makasalanan, di ba? At kaya nga yung golden rule na huwag mong gawin sa kapwa mo yung ayaw mong gawin ng kapwa mo sa'yo. Dahil darating ang oras, no, na makakahanap ka ng katapat. No? So, sige, magnakaw ka, time will come, nanakawan ka, no? Pumatay ka, time will come, papatayin ka ng mga iniwan ng mga naiwan ng pinatay mo. Eh, doon pa lang sa pananakit, eh, di ba? Manakit ka ng kapwa, eh. Sigurado yung sinaktan mo, sasaktan ka rin. At hindi lang sa tao gumagana yan, sa mga hayop din, di ba? Kahit yung mga nasa disadvantage o yung mga dehado na hayop na binubuli ng ano no, ng mga lyamadong hayop. Lalaban at lalaban yan pag nasukol yan, di ba? Hindi sa lahat ng oras tumatakbo, umiiwas o nagpapakagat, no? So, may balik yan dahil may hangganan ang kasamaan. At kaya doon sa mga unjust, immediate yung consequence. At doon sa mga just o sa mga makatwiran o sa mga husto o yung mga mabubuting tao, immediate yung pag-implement ng hustisya. At yun yung ano no, yun yung sinasabi ng mga sinaunang Stoics na paraan kung papaano natin i-implement ang justice. Hindi, 'di ba may kasabihan, justice delayed is justice denied. So, ang paggawa ng mabuti ay ano, ay walang delay. Ibig sabihin, once na ano no, once nabubuhay ka sa kabutihan, no, or sa tamang daan, no, walang hustisya ang nadidelay. Makakita ka ng ano, ng binubuli, tinulungan mo. So, ibig sabihin na ano, naganap yung hustisya sa oras na yon dahil may tinulungan ka. So, yung simpleng pagtulong sa kapwa ay isang forma ng hustisya. Yung simpleng ano no, yung simpleng pagrespeto sa iba Ay hustisya. So, ngayon, positive at negative yung ano no, yung direksyon ng hustisya. So sa positive, gumawa ka ng tama, may hustisya na. Ngayon sa negative, yung paggawa mo ng mali, <laughs> meron na kagad na nakaano sa'yo, nakatanim sa'yo. May time bomb ka na kagad. So, kaya anong pipiliin mo, no? Kaya hindi mo ano, wag kang maghintay ng judgment, di ba? Immediately, piliin mo kung anong gusto mong tadhana, di ba? Ang hustisya o inhustisya. So, wag mo nang hintayin na sa bandang huli at kung kailan huli na ang lahat, tsaka mo pipiliin kung ano yung tama. So, hanggat maaga, kung alam mo kung ano yung tama, piliin mo yung tama. At kung hindi mo alam kung ano ang tama at mali, alamin mo na ngayon hanggat maaga. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.